Gusto mo bang yumaman kahit walang ginagawa? Ang kapal mo din, ano?
Nagpapakabait na ako, tapos aayain nyo pa akong mag-inom. Anong oras ba?
Magaling kang kupal ka.
Grabe, nabusog ako. Ang sarap ng handa dyan sa kapitbahay. Ang daming ingredients.
We, sige nga, spell ingredients.
Ingredients. Ingredients. S A H O G.
Ano yun?
Sahog.
Nagpapakabait na ako, tapos aayain nyo pa akong mag-inom. Anong oras ba?
Magaling kang kupal ka.
Kung kailan ka tumanda, dun ka pa nagmukhang sariwa.
Pangit ba ako?
Hindi.
Kapalit-palit ba ako?
Hindi.
Eh, bakit ako iniwan?
Eh kasi hindi ka sumama.
Malungkot ka na nga! Pangit ka pa!
Alam mo naman pangit, pinagsigawan mo pa. View.
Dami kong problema. Hindi ka ba hihingi? Dami kong problema. Hindi ka ba hihingi?
Kung gusto mong mainggit ako sa'yo, imposible yon. Wala akong balak agawin ang ugali mo.
Kung kailan ka tumanda, dun ka pa nagmukhang sariwa.
Paano naging parehas ang sayote sa opo? Sa upo! Sa upo!
Gusto mo bang yumaman kahit walang ginagawa? Ang kapal mo din, ano?
Babe, tingnan mo yung bag na nabili ko. Ang ganda, di ba?
Ano ba yan? Ang pangit mo talaga pumili.
Oo. Kaya nga ikaw pinili ko, di ba?
Uy, Day, sa tingin mo, anong sekreto para tumibay ang isang relasyon?
Ipa-welding mo.
Uy, Day, sa tingin mo, anong sekreto para tumibay ang isang relasyon?
Ipa-welding mo.